Hi guys! For today's video, ayan, nakikita nyo ba guys? Ang nakikita ko, charot. Nagsabot ay ming duha ani guys. So ayan guys, napag-isipan naming dalawa, nag, uh, mag, ano kami guys, magpakulay ng buhok. So ayan, kung nakikita nyo guys, ayan, libre po yan guys, wala po yung bayad for today's video. <laughs> Charot. Bitaw guys, daghan na kay mga white hair. So kinahanglan guys, ato nang tinaon, sign of age na guys, kay gorse na ta, no? So para maiban-iban na na atong kunot sa agtang guys. <laughs> Kay makapasamo sa tiguang ni mga white hair guys. No? Pero na may uban guys nga ilang tinaon puti, ilang ipaputi, ilang ipa-brown, ilang ipa-itom. So nara na sa tuwa guys, no, sa tao lagi na guys. <laughs> O di ba gipakita pa ang paratina guys. Sana all. <laughs> Char. So ingon ana lang mi guys, puli-puli lang migtina. Pag human ani siya na pod ang tinaon nako guys. Charot. Oops. Wag mag-isip ng di, ano ha. Ganyan lang kami guys. Good vibes lang kami ng akong asawa guys. O di ba? Gikamot ra na niya guys kay wala na siya guantes. Nangita mi sa guantes, wala na mamakit eh. So pagkahuman ana karon guys, perting puti ana sa kamot kay o di ba? Gikamot lang guys, gi, kumbaga gikuskus-kuskus lang sa akong buhok ba kay wala man wala may guantes. So ana lang gud, agwanta lang gid kay sa kanang iyang kamot. Nakatawa ko guys kay perting ito mo siyang kamotan na pagkahuman anag uh, basa tanan sa akong buhok kay wala gani guantes. So padayon na ni nato guys, no. Ayan. So pasalamat ta sa mga sa nagkulay sa akong buhok guys. Kay giabot na siya kogi guys. <laughs> Thank you ever so much. Thank you ever. Oy, palingon-lingon pa yan guys kasi may marites na nagtanaw sa amoa guys ba. <laughs> Daghan kay dig marites guys. So abi nyo guys, mga silingan ri guys, ambot na lang gid guys. Ako ray di mo gawas diri sa balay kay di ko ganahan mo gawas guys. Uy, usa may makuha na to dira sa gawas, diri na lang ko sa Facebook. Di ba guys, diri na lang ko sa Facebook magmarites ba. <laughs> Bitaw guys. Pasayloa ang nakasala kay dili man ta perfect nga tao. So inana lagi sa akong buhok guys. Bastang daghana na makuha nga buhok. Wa ko kasabot og unsa to nga sakit guys. Nya mura dito siya guys, sign sa may nakay diabetic nga taas na imong diabetic na mga larag ba imong buhok ba. Nya anam-anam pug kag kaniwang, way gana ikaon, kapoy imong lawas, sige kag pangihi sa isa ka adlaw, hasta ka ba hindi ka mangihi guys, kuwang pa hantod gabi di ka halos katulog, no? So mo na siguro to guys, ambot lang kung unsa basta mura to akong gibati guys. Nya karon medyo okay okay naman ni siya akong buhok guys, pero tan-awan niyo guys, oh mero mura pa siya ano, mura pa siya kanang upaw-upaw ba di sa may alimpuan, pero okay na na guys. Dili na na sama sa una nga grabing nipisa sa akong buhok, grabing kagas, murag way ka vitamins vitamins nga buhok guys ba. Na klaro pa kay bagol-bagol. <laughs> Bitaw guys, ay pasalamat gid ko sa Ginoo guys, gitagaan pa ko second chance nga iya pa akong gibuhi. Siguro naa pa ko'y mission diri sa ubos kalibutan guys, no. Wa ko magdahom nga sa ako ang gibati pareha hinumdom nga ma nga makatabok ko ba ana. So kita ang tagsa-tagsa ka mga tao dai guys, gikan pa lang sa atong paghihimugso to sa atong inahan. So mo storytelling ta guys, no. Naa natay giangkon nga nagkalaing-laing signos. So sa paggawas pa lang sa atong sinapupunan sa atong inahan. Ah! Uy, human na day ko no guys.